Matapos ang mahabang panahon ng pagiging empleyado, naging negosyante si Lovely at naranasan ang makaluwag-luwag sa buhay. Pinasok nilang mag-asawa ang isang fruit shake business.
That time na dalawa na po yung branch namin at nag-earn na nga po kami ng 5 digits a day. Ang sarap pala sa pakiramdam na mapamili mo yung mga anak mo, nang kuha lang sila ng kuha, at saka nakakapuno ka na ng pushcart, ganyan. Kasi before talagang yung tipid na tipid ka.
Gayunman, 2 taon lang ang itinagal ng kanilang negosyo dahil ipinasara ito gawa ng COVID pandemic noong 2020. Dahil walang ibang hanap buhay, umasa lang ang pamilya ni Lovely sa inipon nilang pera para sa mga gastusin, hanggang sa nasaid na rin ito.
Kailangan mo mag-vitamins, pero wala kang pambili. Kung dati nakakapag-snack ka pa, yun, parang kailangan mo nang tipirin yung sarili mo na twice a day ka na lang kakain, ganyan.
Sa taon ding iyon ay nagkasakit ng stage 3 breast cancer ang tiyahin ni Lovely na itinuring na niyang pangalawang ina. November 2020, pumanaw na rin sa cancer ang nanay-nanayan ni Lovely.
Lord, hindi pa nga tapos ng problema na to sa business namin. Bakit? Sinusubok mo po ba talaga yung faith ko sa'yo?
Naging karamay ni Lovely sa matinding kalungkutan ang programang The 700 Club Asia.
Even now, the Lord is saying to you, I hear the cry of your heart. I know your distress. I'm the God who will meet your need. Put your faith in me. Release your faith in me now, and
Sumabay ako sa prayer nung kay Pastor Peter na ililift up yung lahat ng burden. Kasi sabi ko that time, hindi ko na kaya, Lord. Ikaw na.
Kinapitan ni Lovely ang pangako ng Diyos na balang araw ay pagpapalain muli ang kanilang negosyo. At bilang pagsunod sa Panginoon, ibinigay ni Lovely sa CBN Asia ang 500 pesos mula sa 600 pesos na natitirang pera nila sa GCash.
Naniniwala po kasi ako sa verse ng Jeremiah 29:11 na for I know that I have plans for you, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope in the future. Na yung mga pinagdadaanan naming hirap, may plano si Lord. Na parang binibuild niya lang siguro, gusto niya lang mabuild yung faith ko sa Kanya, mas maging stronger.
Dito binigyan ng Diyos ng karunungan si Lovely na gamitin ang Facebook upang makapagbenta ng produkto nilang mango shake. Pumatok ito sa customers at marami ang nagsipag-order online. Dahan-dahang nakabangon ang kanilang negosyo.
Ang dasal ko po noong that time, Lord, makabenta lang po kami ng 10 cups ng shake. Okay na po ako doon. Sobrang-sobrang blessings na po yun. Hanggang sa dumobol ng dumobol. Aabot din po siya siguro ng 100 cups. Ganyan po.
Ngunit makalipas ang ilang buwan, tinamaan ng COVID-19 ang asawa ni Lovely na pangunahing katuwang niya sa fruit shake business.
Nag-question na naman ako, Lord, ano bang gusto mo? Lahat na lang ba na meron ako, balak mo bang kunin?
Naging daan para sa asawa ni Lovely ang pagkakasakit ng COVID upang makapanood ng The 700 Club Asia at matulungang magkaroon ng personal na relasyon sa Diyos.
God is so good and merciful and a relentless door Hindi siya pinabayaan ni Lord.
Patuloy silang kumapit sa panalangin hanggang sa makamtan ng kanyang asawa ang kagalingan.
Parang na-realize namin na ginawang way yun ni Lord na para mas mapalapit yung asawa ko sa kanya. Madalas siya na yung nagsasabi sa akin na mag-pray tayo, Mi.
Itinawid ng Diyos ang bawat pangangailangan ng pamilya ni Lovely kaya't nakapag-donate muli sila sa CBN Asia. Di nagtagal, isang pwesto sa loob ng park ang nagbukas para kila Lovely upang maipagpatuloy ang negosyo. Taong 2021, dumaloy ang mas malaking biyaya sa kanilang buhay matapos makalahok sa isang Christmas bazaar kung saan dagsa ang mga mamimili. Nasundan pa ito ng iba't ibang bazaar na ginanap naman taong 2022.
Naging 6 digits po talaga yung income namin. Kaya sobrang blessed namin kasi na-sold out po kami in just 3 hours. Na-overwhelm po kami sa blessing ni Lord na lahat po nung pinagdaanan naming hirap, parang na-wash out.
Hanggang ngayon, pinagpapala ng Diyos ang kabuhayan ni Lovely. Nabiyayaan pa sila ng isang bagong motorsiklo na nagagamit nila sa negosyo. Ilang beses mang patumbahin ng mga pagsubok, mananatiling nakakapit si Lovely sa wagas na pag-ibig ng Diyos.
Natutunan ko pong magtiwala at kumapit sa Panginoon. Talagang sobrang thankful ako na sobrang mahal ako ni Lord. Kasi lahat yun nalagpasan ko. Kung wala si Lord na ginawa kong anchor, na pinanghawakan ko, hindi ko masasabing makakaharap ako sa inyo ngayon at makakapag-share ako ng ganito.